Ayan, hello guys. Ayan, manihapon ka guys. Manihapon ka nyo guys. Kinamotirada na to. Ano ha? Sa so, suka guys. Kumusulang kay Atay? Ayan, kumusta? Kumusta mong tanan guys? Ayan, salamat kaayo sa mga nalingaw sa among mga video. Ayan, salamat kaayos sa, sa inyo ha. Ayan, mga nagsuporta sa mga salamat kaayo share lang ako eh guys nilag so iba dito kayo guys Anong malupad pa doon si bukol ba dito kayo ko kaya nga dito kayo kung mga hanas anong maglag maglakaw ka kapag yung mga siyudad. I hope nga guide ko nga makaya na ako I hope nga masugot nga naunta ko sa uban masya ang tulang tani guys ayan sa salamat sa inyo guys sa mga taong na nalingaw sa mga sa salamat sabi na kayo, nalingaw kang mister ganahan sa akong anak salamat guys, sa imang tanan